Ayun na, uh, hello mga ka-Y P. May gusto lang akong uh, ayusin sa mga followers na naglalagay ng kanilang email address dyan sa comment section ng aking video. Tapos yung iba, yung nilalagay nila is yung ano pa, yung uh, number nila mismo. Ah, uh, babala lang mga ka-Y P ah, kasi maraming mga scammer ngayon sa Facebook na pumapasok sa ating mga social media. Kaya mag-ingat po kayo mga ka-Y P. Ako po ay hindi uh, member ng uh, recruitment uh, agency mga ka-Y P. Uh, ako po ay uh, tumutulong lamang sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga impormasyon or idea po sa inyo mga ka-Y P. At nilalagay ko po dyan uh, sa ilalim din yung agency, yung mga agency na pwede nyong pag-applyan, pero hindi po ako nagre-recruit mga ka-Y P. Hindi pa ako member ng recruitment agency. Tumutulong lang po ako. Kaya huwag po kayo maglagay ng uh, inyong mga number dyan or yung email ad nyo kasi baka po kayo yung ma-scam mga ka-Y P. Mahirap na po. Kaya kung anong uh, dyan sa baba or dyan sa aking ibang video mga ka-Y P na nilala kung anong agency yung nilalagay ko dyan mga ka-Y P, pwede po kayo mag-direct doon, mag-apply po kayo doon mga ka-Y P. Huwag po kayo maglagay ng email ad nyo dyan or number nyo dyan sa comment section ng aking video kasi baka po kayo ma-scam mga ka-Y P. Mahirap po. Wala, punta tayo dito sa uh, ito, simbahan po ito ng ano mga ka-Y P. Dito po tayo sa simbahan ng Katoliko. Nag-ala po tayo dito sa uh, kanilang park. Kasi nakakabor din sa bahay. Yung mga bata din dito naglalaro. Sa alam nyo dito mga ka-Y P, yung ano, yung park nila. Alam nyo yung park dito mga ka-Y P, mayroong mga exercise na, na pwede nyo gagamitin. Pwede po kayong mag-exercise dito. Ito yung simbahan. Punta tayo doon. Yun, inuulit ko mga ka-Y P. Sa mga gustong-gustong mag-apply dito, pupunta dito sa New Zealand na nagmamadali, akala nila uh, makukuha kaagad sila na pag binigay nila sa akin yung number or yung email nila. Hindi po ganun kadali mga ka-Y P. Tsaka hindi po kayo dapat uh, naglalagay dyan ng email ad nyo sa comment section ko tsaka yung number nyo. Kasi po delikado. Baka po ma-scam po kayo mga ka-Y P.
Yun. Yung playground. Mga bata din dito.